Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Maganda na naman ang gising ko dahil may dumating na naman akong parcel. Isang espesyal na barya na may espesyal na kwento sa kasaysayan ng ating mga barya sa Pilipinas. Kaya panoorin mo ang buong video, baka ngayon ka lang makakakita ng ganitong barya. At habang tayo ay nag-unboxing, salamat nga pala sa seller na si Boss Rene ng Bulacan. Ang daling kausap, no hassle! At pasasalamatan ko na rin ang aking mga subscribers sa YouTube at mga followers naman sa Facebook. Ang aking nabiling barya ay isang Spanish Philippine coin at maraming kwento sa baryang ito. Unahin na natin ang kanyang personal na kwento. Ang tinutukoy ko ay naging hari ng Spain since birth. Totoo yon mga kabarya, hindi pa pinapanganak, hari na. Dahil six months before bago siya ipinanganak, ang kanyang ama na hari ng Spain ay namatay. Kaya nga kapag nakita nyo ang barya, ang kanyang portrait ay bata pa dahil ito ay kuha nung siya ay nine years old. At siya ang huling hari ng Spain nung nilisan nila ang Pilipinas dahil sa kanilang pagkatalo sa Spanish-American War. Ang tinutukoy ko ay si Alfonso the thirteenth, ang hari ng Spain simula taong eighteen eighty-six hanggang nineteen thirty-one. Alam nyo ba mga kabarya na itong hawak ko na eighteen ninety-seven Alfonso the thirteenth ang kahuli-hulihang Spanish-Philippine coin na one peso na gawa sa silver. At alam nyo rin ba na ito ay isang taon lamang, taong eighteen ninety-seven lamang, at hindi na nasundan dahil nga taong eighteen ninety-eight sila ay pinalayas ng mga tropa ng Kano sa Pilipinas. Ito ay gawa sa ninety percent silver, may timbang na twenty-five grams, may diameter na thirty-seven millimeter. Ang makikita sa barya sa obverse, nakapaling ang mukha ni Alfonso the thirteenth sa parteng kaliwa. Ang mababasa paikot, Alfonso the thirteenth, P L G D D, Rey C. de España, B M, eighteen ninety-seven. Ang ibig sabihin lang ng P L G D D ay Por la Gracia de Dios. Ang buong translation niyan sa salitang Ingles, Alfonso the thirteenth, by the grace of God, Constitutional King of Spain. At ang B M nga pala na inyong nakikita, yan ang gumawa o nag-engrave si Bartolome Maura Montaner. At sa riverside naman ay makikita sa gitna ang Coat of Arms of Spain. At mababasa naman ang buong nakasulat na Islas Pilipinas plus Ultra S G un piso. At ang translation naman yan ay Philippine Islands Farther Beyond one peso. At uulitin ko mga kabarya bakit makasaysayan ang baryang ito. Dahil dito makikita ang nasa portrait ay batang hari na si Alfonso the thirteenth. At ito rin ang kahuli-hulihang silver coin na one peso na Spanish Philippine coin. Dahil ang mga sumunod na nating barya ay gawa ng mga Kano, ang U S Philippine coin o U S P I na tinatawag. At ito rin ang barya na isang taon lang ginawa, taong eighteen ninety-seven. Hindi ka makakakita nito na may nakalagay na ibang taon.
Kaya nga pinilit ko na magkaroon ng ganitong barya dahil ito ay isang historical coin. Biruin mo mga kabarya, meron kang barya na huling ginawa ng mga Kastila. Pero kung gusto mong magkaroon ng ganitong barya dahil mahal na rin ito, maraming namimeke nito. Kaya mag-ingat kayo mga kabarya kung bibili kayo ng mga ganitong barya. Kaya importante na kapag bibili ka nito ay timbangin mo. Dapat ito ay lumalabas na twenty-five grams. Okay lang na sumobra ng konti, pero wag lang bababa dahil ito ay siguradong peke kapag bumaba ng twenty-five grams. Ang ibig lang sabihin mga kabarya, ang mga peke nito ay hindi gawa sa silver na mas magagaan ang mga timbang kung ikukumpara sa silver. Sa mga nagtatanong naman kung magkano ba ito mabibili, ito ay dumedepende sa ganda ng barya. Pero ang mga estimated price nito ay from five thousand pesos pataas. At ang may magagandang kondisyon at graded pa ay umaabot ng one hundred thousand pesos. Kaya nga mga ganitong barya ang mga hinahanap ng mga tunay na coin collector. At meron din naman mga coin collector na ang hinahanap ay mga common coin. At ang mga common coin ay binibili lang namin sa mababang halaga. Pero ang mga peking coin collector o coin vlogger, ang mga hinahanap ay mga common coin at nagkakahalaga raw ng libo-libo. Diyos ko po! At bibilhin daw nila ito. Talaga. At ang mga palatandaan nito ay hindi sila nagre-reply kapag nag-message ka sa kanila. At makikita mo sa mga comment section na ang kanilang mga barya na hinahanap ay maraming nag-o-offer sa kanila dahil nga mga common coin ito at maraming nagpo-post ng mga ganitong common coin. Doon pa lang makikita mo na na ito ay isang kasinungalingan lamang at malaking kalapastanganan sa mga tunay na mga coin collector. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.